Ay, punta tayo ng ano. Ah, uh, kantin, mga repa. Tignan natin kung anong pagkain doon. Ayan. Pag alas kwatro ng hapon, bago mag-break time, diba? Naligo ko lang kanina. Tadyer. Tadyer tayo ngayon. Diba? Let's go. Mga repa, kuha tayo ng ano. Pagkain natin ah. Take out ko na lang. Sa dorm ko na kainin. Ano to? Taba oh, mga repa. Ito ang pwede. Isda. No. No. Isda muna tayo. Ang dalawa. Ano to? Manok. Isda rin to. Ito chicken. Nuggets. Mm-hmm. Sarap kaya to? Ano lang mga repa. <laughs> Tikman natin. Manok din to. Para may sabaw-sabaw konti. Konti lang. Hmm. Tapos gulay na lang, gulay. Ah, ito na lang, talbos. Hmm. Oh, di ba? Pwede na yan. Okay na yan. Ang dami na yan. Hmm, narepa. Ay, may tulog pala dito. Hindi ako mapwedeng makapag-video. Tulog si Carlo. Kain muna ako. Fried chicken. Hindi tayo mga repa. Yun oh. Mga repa oh. Chicken skin oh. forty N T. Food trip natin ngayong gabi. Diba? Let's go Taiwan. Hmm. Chicken skin lang.
Mm-hmm. Paano ba to? Tingnan mo na. Yun o. Mm. Food trip mga repa. Oh. Napasok na ako ng dorm. Lapit na maubos. Nako. Naglalaba pa ako. Pasok na ako bukas. Kaya, hindi pa naman ako inaantok. Magbilyar kaya ako. Kaso alas nuwebe na. Huwag na. Pasok pa ako bukas mga repa. Tara, pasok na tayo sa dorm. Mm. Chicken skin. Pagupit tayo. Mm. Boss. <laughs> Gupit lang, gupit. Ayos. Mm. Ay, guhit pa. Sakto. Magpagupit kasi si Jono. Yung kwarto natin. Pagupit na rin ako. Pasok na ako bukas ah. Ayos din. Tapos na yung labahan ko. Dryer ko muna. Tapos maligo. Kahit na kaya ako. Pwede. Let's go.
The next day.
Maulang umaga mga repa. Hmm, hala, nahulog na. Ayan, maulan at saka mahangin dito sa Taiwan. Kaya good morning, good morning Taiwan. Papasok na naman tayo sa trabaho. Hmm. Yun oh. Bagong gupit si Karepa. Tara, pasok muna tayo mga repa. Let's go. Break time. Nagutom na ako. Hmm. Ito lang naabutan natin. Itlog.
Mga repa. Ganun. Yo, kakaut na naman mga repa, oh. Mga alas nuwebe na ng gabi. Wala pa tayong pagkain. At may nakita ko dito. Wala niyo kung sino to.
Ba't nandito ka na?
<laughs> Uy!
Kailan ka pa?
Ano? Nao ninyo.
Kailan ka pa nandito? Kailan ka pa dumating?
Ayos. Tanggalin mo na yung mas mo. Challenge boys mga repa. Si ninyo. Ayos ah.
Kailan ka bumalik?
Eight.
Ah.
Ayos ah. Kala ko di mo na ako kilala. <laughs> Hey, mga repa, dito na tayo sa dorm. Yun, yun pala, binigyan ulit ako ng ano, uniform. Ang dami ko ng uniform. Kinuha ko yung luma sa eighth floor dati. Tapos ito, bago. Binigyan ulit ako. So, kunin natin, di ba? Para marami tayong extra. Kung, kung may luma na, palit uniform. Ah. Wala, wala pa yung mga kwarto ko ah. Ay, tsaka bumili pa rin, bu- <laughs> pare, bumili pala ako lang. Pagkain ko mga repa. Hmm. Ganyan lang yung pagkain natin. Dahil wala naman tayong mabilhan. Ah. Yun. Mm. Buhay ng isang O F W. Time check. Oh, nine ten na. Ng gabi. eight thirty-five kasi yung labas dati. Tapos lakad pa. Whew. Nagutom na ako. Second break kasi hindi ako kumain. Hmm. Straight biyag tea, may isang O F W. Narigat. Ang daming bago dito sa Kinsus ngayon. Daming nakakilala rin sa akin. Shoutout sa mga solid karepa natin na bago na nandito na sa Kinsus. Nagugulat na lang ako. Uy, karepa. Dati pa, pinapanood na kita. Ganun, ganun. Ngayon, nandito na sa Kinsus, mga repa, di ba? So, shout out sa mga nakakilala nga sa akin dito sa Kinsus. Mm, mga repa, kain tayo. Yan lang, oh. May kanin din dito. May kanin yan sa ilalim. Para madilim. Yan.
Uy. Hmm. Lagay ko na lang kaya. O, di ba? Ah. Kain mare pa.